Isa talaga sa very challenging part ng pagiging magulang ay ang pagdidisiplina sa ating mga anak. Talagang kailangan mo ng dedikasyon, pagmamahal at mahabang pasensya. Alamin natin kung paano nga ba ito ginagawa ng ilan nating mga kababayan.
Pag nagkakamali sila talagang pinapagalitan ko sila. Sinasabihan ko sila ng tamang salita para ma-realize nila na yung ginagawa nila ay mali.
Siyempre sa una pinagagalit, di ba? Kasi hindi pa man sila nagkakamali. Sinasabi ko na sa kanila na yung ganong bagay, mali yun, pag nangyari sa inyo, alam niyo na paano gagawin yun. Ngayon, pag nangyari yun, dahil hindi sila nakinig sa akin, nagagalit ko. Nagsasabi ako, "Oh, tignan mo, di ba sinabi ko na sa iyo yan? Hindi ako nagkamali. Dapat makikinig kayo sa akin. Ako ang una niyong pakikinig at paniniwalaan dahil ako ang magulang. Sa lahat ng tao dito sa mundo, ako lang ang hindi magtuturo sa inyo ng mali. Laging tama."
Okay, kaugnay po niyan mga ka-RSP ay makakapanayam po natin ngayong umaga si Dr. Imelda Virginia Villar, isang registered psychologist and guidance counselor, para ibahagi po sa atin ang epekto ng tama at maling pagdidisiplina sa mga kabataan. Magandang umaga po, Dr. Villar.
Magandang umaga naman sa inyong lahat at sa mga nakikinig at sumusubaybay sa inyo.
Okay, Doktora, si Chi po ito, kasama ko po si Audrey. Ano po ba yung mga harmful discipline methods na dapat iwasan ng mga magulang?
Yung, siyempre, yung pamamalo, yung pananakit, no? Any corporal punishment na nakakasakit sa katawan ng tao, at saka yung mga pagmumura at pagsasalita ng talagang nakakababa ng pagkatao ng isang bata, no? Na nakakasira ng kanyang pagtingin sa sarili niya at nakakababa sa kanyang tiwala sa sarili.
Okay, well, Doktora, nabanggit niyo po yung corporal punishment. Ano po ba yung mga kadalasang long-term consequences ng ganitong klase ng pagdidisiplina sa mga bata? Kasi I remember, pangkaraniwan lang po ito. Ito po yung normal nung mga 30 years ago na talagang dinidisiplina ng mahigpit yung mga bata.
Oo. Well, ang long-term effect niyan ay nagkakaroon ng galit ang bata, no? Na matinding-matindi. So sa halip na natututo sila sa mga ginagawa ng magulang nila sa kanila, eh nagkakaroon sila ng matinding galit, gustong manakit din, gustong gumanti. Pagkatapos kuminsan, kung hindi sila makaganti sa kanilang mga magulang, eh gumaganti sila sa ibang tao. So kuminsan nagiging bully sila, no? Kasi dun yung nararamdaman nila, dun nila nailalabas sa ibang tao o sa ibang bagay na buhay. O kung minsan naman yung paninira ng mga gamit. Kasi hindi sila makapaglabas ng kanilang sama ng loob.
Okay, Doktora, kung iiwasan po natin itong corporal punishment, hindi po ba magiging spoiled ng mga bata na hindi dinidisiplina ng magulang sa pamamagitan nito?
Yan.
Kasi ang alam ko ngayon, no, ako isang magulang, Audrey, ang uso ngayon is face the corner, stand in the corner, face the <laughs> wall, quiet time.
Face the wall, mga ganun. Quiet time.
Ayan, enough po ba yun, Doktora, instead of yung actual corporal punishment nga na bibigay?
Madagdagan ko lang, ano, Chi, Doktora, kasi itong mga pagdidisiplina ngayon parang na-pick up natin sa Western culture eh. Pero nung time 30, 40 years ago, Spanish culture yung ginagamit natin, yung talagang sinisinturo ng mga bata, pinapagalitan, at kailangan okay ka lang bilang bata at susunod ka pa rin.
Oh, yun nga. Yun nga, Doc, enough po ba yun na ganun lang tayo ka-subtle sa pagdisiplina na <laughs> usap lang? Mag-work po ba yun?
Alam niyo, <clears throat> kasi dati, ano yun, so hindi masyadong nagiging mahirap para sa ibang mga bata. Kasi parang nako-compare nila yung ginagawa sa kanila, no? Sa ibang mga kapwa bata nila. So, ay pareho rin tayo, ganyan. Hindi ako nag-iisa. Pero ngayon nga, dahil hindi na ginagamit yung mga ganon at nakita na yung mga long-term negative effects, eh parang talagang kailangan itapat naman natin sa panahon ngayon. Ngayon, hindi naman ibig sabihin, hindi mo na didisiplinahin ang bata. Ang disiplina, hindi idinadaan sa pamamalo, pananakit, no? Pwede rin yung stand in the corner, pwede rin time out, pwede rin bawasan yung allowance, o pwede rin hindi ka pwedeng lumabas ng bahay. Pwedeng ganon. Pero ang mahalaga kasi, naintindihan ba natin kung bakit ginawa ng bata yung ginawa niya? Pagkakamali ba o nananadya? Alam ba niya o hindi niya alam? Kung minsan kasi, napapagalitan ang bata o napapalo yung bata. Halimbawa, may hinawakan tapos nasira. Eh hindi naman niya alam na pagka hinawakan niya yon ay masisira. Wala munang paliwanag. Sana nagbigay ng warning o itong mga bagay na to, huwag niyong gagalawin, huwag niyong hahawakan kasi ito ang maaring mangyari. So siguro yung mga forewarning or explanation, mahalaga yon para maiwasan ang pagkakamali. Kasi ang pagkakamali, error nga eh, hindi naman sinadya. Pero kung merong sinasadya o nananadya na bata, kailangan alam natin bakit siya nananadya.
Anong dahilan? Kulang ba siya sa pansin? Kulang ba siya sa pag-aaruga? Ganyan. Ikino-compare ba siya masyado? Naiinggit ba siya masyado? Yung mga ganon. May mensahe dun sa pananadyang ginagawa. Ngayon yung pagkakamali, error yon, aksidente, hindi sinadya, kaya bakit paparusahan ng napakatindi? Yun yun. Dapat intindihin muna natin. Alamin muna natin kung bakit ginawa ng bata, kung ano ang nangyari. So ang kulang ng magulang minsan, pakikinig. Hindi muna sila nakikinig, hindi muna iniintindi, galit agad ang namuhay sa kanilang puso.
Mhm. Well, doktora, meron po bang batayan o pag-aaral na pinagmulan na makakapagsabi na mas effective yung medyo mas pasensyosong magulang kaysa dun sa mga namamalo, no? O yung talagang medyo malupit ng kanilang pagdidisiplina? Kasi sa personal experience ko, marami nagsasabi ng mga kaedaran ko or mas matanda sa akin na tuwang-tuwa sila at ngayon ay naiintindihan na nila kung bakit sila dinisiplina nung araw.
Yun nga, oo, oo.
O, di ba? At ngayon naman, yung mga young parents, nahihirapan naman ngayon sa pagkontrol sa mga tantrums ng kanilang anak dahil hindi nila magawa yung disiplina na in-apply sa kanila nung araw dahil parang naaawa sila.
Oo. Ang sabi, nagiging mas privileged daw ang mga bata dahil sa, yun nga, hindi.
Kaya nga, malaking problema to ngayon ng doktora, ng mga magulang, ano, dahil kung i-compare natin nung araw, mas mahigpit, pero ngayon mas maluwag. Ano ba yung resulta batay sa mga pag-aaral kung ano yung mas epektibo?
Actually, maraming pag-aaral pero hindi sa Pilipinas, no? Sa ibang bansa. Pero hindi rin naman tama na hindi dinidisiplina. Pero pag sinabi nating disiplina, hindi pamamalo at pananakit ng katawan, no? Ibig sabihin, pwede nga rin yung sinabi ko na bawasan niyo yung allowance nila, o kaya hindi niyo papayagan lumabas o i-deprive niyo sila ng kung ano ang gustong-gusto nilang gawin dahil meron nga silang naging infraction. Pero ang mahalaga, inintindi mo ba muna kung bakit nagkaganon yung bata? Kasi may rule dyan eh. Does it happen with sufficient frequency? Yung kanyang ginagawa. Does it happen with sufficient frequency? Nakakasakit ba sa ibang tao? O nakakahadlang ba sa kanyang development? Pagka gano'n, na-fulfill yung tatlong requirements na yon o yung dalawa sa tatlong requirements na yon, eh, Ang ibig sabihin nun, talagang kailangan bigyan siya ng disiplina na medyo matindi, pero hindi idinadaan sa panghahagupit, panglalatigo, yung ganyan. Kaya nga marami kasing battered children. At ang nangyayari, pag battered children sila, one of the long-term effects is nang babatter din sila. And they become battering parents or battering spouses. Yan din, no? Natanong niyo yun. Hindi ibig sabihin na pagka hindi pinalo ang bata ay hindi na susunod. Marami talagang kinakausap. Ang problema sa mga magulang ngayon, takot sila kasi talagang kinakalaban sila ng kanilang anak.
Mhm.
Yun naman ang nangyayari.
Mhm.
Parang nawawalan sila ng authority sa kanilang anak.
Oo.
No? At ang anak ang nagpapatakbo ng buong bahay.
Napakaganda.
Oo.
No? Kasi ang mga bata, lalayas ako, takot na ang mga magulang.
Ganun nga, tama,
Naku.
Ganon, no?
doktora.
May gagawin.
Hmm.
Masasaktan ng sarili. Ganon. Ganon. Pero, inintindi ba muna na
Well, Doc, mhm.
Ayun, yun na nga.
Napakagandang topic sana nito, no? Sana may part 2 o may part 2, part 3 tayo nito dahil ang parenting napaka-challenging sa panahon ngayon.
Ay, gusto ko actually pahabain pa dahil as a parent, nakaka-relate tayo. Totoo yan. Well, napakahalaga din talaga na mahusay na pagdidisiplina kasi ito ay nakakaapekto ng malaki sa pag-unlad ng isang bata at para maiwasan na rin natin yung mga childhood trauma na dinadala nila hanggang pagtanda. Maraming maraming salamat po, Dr. Imelda Virginia Villar, sa pagbabahagi sa amin ng mga tips tungkol sa pagdidisiplina sa mga bata.
Maraming salamat, Doktora.